Buenos dias or buenas noches, damas y caballeros. Ang tagal-tagal na natin dinidiscuss dito sa Vlogcaster. Ukol dyan sa 51 billion flood control funds na kuha ni Pulong Duterte sa Kongreso nung si Speaker Romualdez, dating Speaker Romualdez ay majority leader sa Kongreso. Dating Speaker Romualdez ay majority leader sa Kongreso. So, looks like noon, puro hanggang usapan na lang yung 51 billion ni Pulong Duterte. Nakuha niya during the administration of former President Duterte at habang si Romualdez ay majority leader sa House of Representatives. Pero ngayon, for the first time, mukhang may mangyayari na dyan. Hindi lang discussion natin ukol sa 51 billion, kundi mukhang meron ng ebidensya na nakuha nitong sila Azurin at si Magalong working in behalf of the ICI, Independent Commission for Infrastructure. Ha? In fact, nakakatuwa nga ito si Pulong. Kahapon lang, galit na galit siya, china-challenge itong si Congressman Tinio para pumunta daw sa Davao dahil daw mali-mali daw yung mga finding nito at recommendation para imbestigahan na yung mga project ni Pulong. And yet, <laughs> nung dumating na nga dyan sila Magalong at sila General Azurin, former General Azurin, galit naman mga DDS. Eh bakit andito kayo sa Davao? Ha? Ang problema doon sa Cebu. <laughs> Isipin mo nga, <laughs> tingnan mo nga talaga ito mga china-challenge sila si Tinio para pumunta ng Davao. Nung pumunta ng ICI, pinapaalis naman. Doon ang sakuna sa Cebu. Doon kayo pumunta. O sabihin natin may sakuna sa Cebu. Pero bago pa man nangyari yun, nakaschedule na sila Azurin.
para pumunta ng Davao para inspeksyonin yung mga katiwalian sa mga project ni Pulong. Besides, equally important yung inspection sa Davao. Why? Diyan nagsimula yung lahat ng problema sa flood control. Diyan nagsimula sa nung nagkakontrata sila Discaya sa tatay ni Bong Go na si Desiderio Go, para gumawa ng 800 million na project in 2017. Timothy Construction in cooperation with the, or in partnership with the CLTG Builders, Christopher Lawrence Tesoro Go Construction or Builders, CLTG Builders. So importante rin makita talaga kung saan nagsimula ito. Kung saan nagsimula lumaki yung mga insertions nila Romualdez at nila Chiz Escudero. Diyan yan nagsimula sa Davao. Yan yan. During the Duterte administration. Kaya importante talaga, ha. At tama si Indigo March. Marami rin nagagalit. Pati si former Mayor Rama, o mayor ba or former mayor Rama ng Cebu, nagagalit rin kay Magalong. Nilalaglag mo na kami. Bakit pumunta ka dyan sa Davao? <laughs> Akala namin wala ka na sa ICI, bakit kasama ka pa sa inspection dyan? <laughs> No, tingnan mo. Pero maganda dito, sana nga, ang kalabasan nito nito ay, or end result nito ay talagang makasuhan na si Pulong Duterte ng plunder, non-bailable. Ha? Sana pangalawang kaso na niya yan. Doon sa ang bagal-bagal nung kaso na yun sa 6.4 billion na smuggling of ng shabu sa bansa. Sana ito mas mabilis aksyonan kasi itong mga issue ngayon ang flavor of the month, itong mga flood control project. So sana i-priority na ito ng ICI at ng ombudsman para ma-file na yung information, ma-file na yung kaso sa <clears throat> Sandiganbayan at dahil non-bailable ito, sana makulong na yan si Pulong. Yan, magandang pang-sample talaga yan. Ha? Kung makulong si Pulong. So, yan. Ha? Panoorin natin itong video ng pagbisita, and thank you, ha. We thank ANC for this video. Ha, kung saan bumisita sila at maganda yung findings nila sa mga katiwalian sa project ni Pulong. Part of, sabi nga ni Congressman Tinio, 4 billion pa lang ang nakita nila, pero part ito ng 51 billion nakuha ni Pulong habang presidente ang tatay niya at si Romualdez ay majority leader. Kay nung speaker si Alan Peter Cayetano at si Alan Velasco. Okay? Na nag-term sharing. So sige, play natin to.
Andito kami ngayon sa Davao City purposely to inspect yung mga infrastructure projects na ginawa dito.
Si Rodolfo Azurin yan, ha? ICI Special Advisor.
Supposedly from 2016 up to 2025. Kasama ko rito si Usec Arthur Bisnar ng DPWH. And in-invite din namin si Mayor Benjie Magalong, yung dating Special Advisor ng ICI. This is part of the turnover ng mga inumpisa niya ng mga infrastructure na imbestigahan. So, pinakita niya sa akin kung ano yung mga possible na mga defects, possible na mga standard ng mga materyales na supposedly na ginagamit ng ayon sa specification na nasa kontrata ng DPWH na pinirmahan ng mga contractors. So far, nakaka-inspect na kami ng project sa rock netting at saka dito nga sa flood control dito sa area na to. And nakita natin nga na in less than 2 years, medyo nasira kaagad dito yung nagkaroon kaagad ng erosion. So I think we have to review yung kontrata para sa ganun ma-determine kung ano ang pwede nating gagawin na sanction dun sa mga contractors as well as yung mga supposed din na nag-implement ng project nito.
Gusto ko pong i-emphasize na ang DPWH sa pamumuno ni Secretary Vince Dizon ay patuloy na Tutulong at susuporta sa investigasyon na ginagawa ng ICI. Ang problema po ay hindi lang sa isang lugar, pero nationwide ang problema. Gaya po nito, meron po tayong nasirang project po dito. Ang nasabi po ni Secretary ay dahil meron ng na-aksidente dito sa makeshift wooden bridge na to, ay pagawan through DE or yung regional director natin ng isang mas permanent steel pedestrian bridge.
Ayan, ha. Okay. So may magandang tanong itong si Paul Brockheimer. Di ba resign na si Magalong, sir, sa ICI? Eh, in fairness, hindi naman tinadyakan paalis si Magalong. Siya naman nag-resign. Siguro kung sumasama man yan, pagbigyan na lang natin. Baka concerned lang talaga siya bilang part of the local government officials for good governance. May organisasyon sila. At siguro dahil kasama rin sila ni Azurin sa PNP, baka mista pa sila sa PMA. So, okay lang yan, okay lang yan. Kasi hindi naman yan ordinary yan lugar sa Davao. At lalo na sa rock netting, marami na rin experience ito si Magalong sa in fact, siya nga una na naka-expose niyan. So, marami nagki-criticize kay Magalong, pero sa akin, kahit kinikriticize ko rin in the past, dahil yung past alliances niya sa mga Duterte at questionable loyalty niya sa mga Marcoses, baka Duterte pa rin siya. Pero kung makita natin na meron naman magandang nagagawa, sige lang, hayaan natin, hayaan natin. Baka ma-ambush pa ito si Azurin. So okay rin kung kasama siya dyan. <laughs> Kaya yun, marami mga triggered na DDS na galit na galit sa kanya ngayon. <laughs> Problema na niya yan. Ha? So, pwede rin nga natin masabi, baka itong si Magalong kumakambyo, baka nagpapakita, baka trying hard para ipakita na hindi talaga siya die-hard DDS. So, pagbigyan natin, pagbigyan natin. At makikita naman natin yan sa investigasyon. Kung sa investigasyon, sasabihin niya, ipalulusutin niya si si Pulong, eh malalaman natin yan. Pero wala naman, hindi naman niya magagawa yan kasi hindi na siya parte ng ICI. Kaya sige, pagbigyan natin, okay lang. Kung voluntarily tumutulong siya, sige lang, we need all the help we can get. Yan, ha? So, <laughs> nakakatuwa dito dahil una nito, challenge ni Pulong Duterte itong si ACT Teachers Party List Rep. Antonio Tinio na pumunta daw sa Davao para inspeksyonan yung 121 flood control projects along Davao and Matina rivers na either ghost project daw, doble ang budget, or overpriced projects na ginawa noong 2019 to 2022. 62 of these projects daw of the 121 ay awarded without details. At sabi naman ni Pulong, let me make this clear. Davao City has nothing to hide. Sabi niya, every single flood control project along the Davao and Matina rivers was implemented, inspected, and validated by the Department of Public Works and Highways and the Commission on Audit. Eh, sinong DPWH noon? Di ba si Mark Villar? Doon pa lang, kaduda-duda na. Sabi niya, the structures exist. They are serving the people. They are not ghost. O they exist naman, pero na double bayad ang gobyerno diyan. Ha? Kumbaga, na double dead. <laughs> Sabi rin niya, stop pretending this is a national audit when you keep flying your people, retired police, recycled appointees, and non-engineers. Hindi naman non-engineers, kasama nga yung DPWH Regional Director. To Davao just to take photos beside working projects. If you want credibility, send real engineers, not political operators. Na nibangag daw. <laughs> Pero ando naman, kasama naman mga DPWH officials, so mga engineers naman yun. So eto, na, this is it. Finally, gumagalaw ng gobyerno. Susunod dito sana pati yung mga projects ni Bong Go, as requested by by members of Congress rin na dapat yun ang susunod na imbestigahan kahit yung mga business groups, they want Bong Go to be, kahit yung mga organizers ng 1 Trillion March, nagtataka rin sila bakit hindi pa gumagalaw to investigate also yung 7 billion, ha, anomalous projects na kuha ng pamilya ni Bong Go during the time former President Duterte was mayor and during the time na presidente na siya. Ha? So that should be investigated as well. Pero maganda ito. Nauna na yung inspection sa mga project ni na 2 years pa lang ay sirang-sira na. So this is a good move on the right direction. Ha? So yan ha. So hanggang dito lang tayo, pero before we end, i-shorten ko na lang itong vlog para ma-recognize ko yung mga sumali sa atin. Sila Nestor Lamigo, salamat. Si Kayumangging Pinoy, si Buena Flor, salamat. Si Paul Brockheimer, si Tony Ninobla, si Simoy ng Anghit, <laughs> si Indigo March, si Mildred Rodriguez. Thank you, Mildred, for joining us again. Sandali, nag-alarm yung kwan ko, yung sugar tester ko. Bakit kaya? Sandali, importante to. Saan ba yung kwan ko? Ah, ubos na pala yung kwan ko, yung sensor ko. Magpalit na daw ako ng sensor. Okay. Sige, last vlog na natin ito anyway. Ha? Yun, si Mildred Rodriguez, dapat sabi niya, noon pa yan, kinausuhan si Pulong. Ang bagal din kasi itong admin natin ngayon. Tama. Si Ina Neto, thank you. Si Monica Altares, si June Limcauco, si Noel Lagahino, si Chris Sobel, si Ikaw Pipa, si Bax Ax Pet Peterson, si Chris Sobel, si Blooming Lovely, si Cecilia Fabian, si Tony Ninobla, si Alex Guerrero, si Rolito Catalan, and many others who joined us in this vlog. Thank you, thank you, ha, thank you. Kanina pang umaga, marami naman sumali talaga sa atin. Thank you sa lahat, okay? So, muchas gracias a todos. Buenas noches a todos. And see you in my next vlog.